Salamat, makakatikim din tayo ng Jollibee breakfast. Kasi sa Jollibee U K, hindi sila nagsiserve ng breakfast. Nakakagulat ang presyo. one hundred eighty-two ang isang breakfast, breakfast meal. So kami lima, umabot ang bill ng mahigit one thousand. Grabe ng traffic dito sa Lucena City. Ngayon lang uli naka-experience sumakay ng tricycle.
Dalawa, tatlo, apat na.
Apat. Apat.
Apat.
Isang buwan.
Oh.
What's up guys, Papa Piggy is here and welcome to my channel. Andito na tayo sa Lucena City, Philippines. And today, andito tayo sa S M Lucena. Ah, magbe-breakfast muna tayo syempre. Gusto ko matikman ang breakfast ng Jollibee. Kaya andito na tayo. Dumaan tayo sa backdoor na itong Jollibee. Ito pa lang ang bukas dito sa S M. Salamat, makakatikim din tayo ng Jollibee breakfast. Kasi sa Jollibee U K, hindi sila nagsiserve ng breakfast. Nakagulat ang presyo. one hundred eighty-two ang isang breakfast, breakfast meal. So kami lima, umabot ang bill ng mahigit one thousand. Beef tapa, corned beef, beef tapa rin.
Wala ka pang bahay pala.
At ayan pa ang longganisa, dalawa. So ayan, breakfast na tayo. Grabe ng traffic dito sa Lucena City. Eh, dito ito sa may parting market view. Eh, ito yung tulay ng palengke oh. Ito ang parting likuran ng bagong palengke or bagong pamilihang panlunsod ng bagong Lucena. Traffic. Ngayon lang uli naka-experience sumakay ng tricycle.
Po dito sa palengke.
Sa harap, Brad, pwede ba dyan sa may harap? O, dito na.
Dito, malapit na lang. Ito na, ito na, ito na yung ano yun.
O, di. O, pwede siguro dito na. Pakitabi mo na lang, kaibigan.
Ito lang karamihan.
Kaya,
Ito po, oh.
salamat.
Saan ang karnihan, Wike?
Dini ah.
Ha? Ah, malingki muna tayo. Hahanap tayo ng pang estopado. Punta tayo ng ano,
Gatas na flavor niya, oh. Ube.
pilihan ng karne. Ah. Ha? Mamaya. Ano, pata, tanghali.
Chicken feet.
Mamaya, huwag kang turo ng turo, baka kay manuno. Pata. Ito lang ang nakita kong pata rito. Pata. Pata? Magkano?
Ano yan, panguna, panguli?
U- unahan yan, magkano kilo?
Ano dalawa?
Wala nang. Ayun, check ko muna to. Tanong mo, tanong mo.
Yung harap na lang. Ilan daw ba? Adi, ah, madami tayo.
Magkano kilo, kaibigan? Magkano?
two sixty?
two sixty.
two sixty na lang daw, two eighty ang bigay niya. two sixty sabi mo. two sixty lang. Dalawa, tatlo, apat na.
Apat. Apat.
Apat. Isang lutuan?
Oo.
Oh.
Ano yun?
Ha? Ano yun?
Chicharon bulaklak.
Ayan yun. Di ba naghanap ka ng chicharong bulaklak? Ayan ba? Ay, sorry.
Hindi yan.
Yun yung gitna. Pero yung bituka, pangpaksiw.
two sixty ang kilo. Patanggal na nga po nung kuko. Palinis na po.
Tanggal, putol yung sapatos lang.
Ah, putol na, oh. Tapos paano na? Pang estopado. Yun lang ang kagandahan dito. Ah, pwede mo siyang ipa ipahiwa ng kung ano man ang gusto mo.
four sixty ang isa? Sa amin ay two, two pounds.
Bay- bayaran mo na para bibili ako ng ano, yung gulay para sa
Chicken kami. Baka may chicken.
Pa paano na nga? Pasuyo na para makabili kami sa iba.
One four sixty.
Barbecue tayo sa akin.
Ano yung tama na yun?
Alin? Ang laman yun eh.
Ba't ilan ba yun?
Ha?
Ano lang, lulutuin mo lahat? Huwag mo lutuin lahat.
Oo. O sige.
Hindi pa naman nadating yung mga bata eh.
Ay teka, ay yung lulutuin pang ano,
five forty.
Pam...
pang tokwa.
Ah.
Sir, laman.
Ala, ano ba yung...
Ang pwedeng ihalo sa pang tokwa, tokwa't baboy.
Anong halo mo sa tokwa? Belly.
Ito po, kasim. Malambot.
Kasim. Ay, kala ko ba maskara?
Hmm. Ha?
Ha?
Ay, ano ba yung sinasabi mo?
Iba yon, iba yun.
Hindi yun.
Sige, pang, pang ano lang, pang tokwa.
O, mga ilan, sir?
Mga kalaha, kalahati lang.
Sa
Kalahati lang. Magkano kalahati?
one seventy.
Sige.
Kalahating kilo lang, sir.
Oo.
Pang-chop kami mo ng maliit.
Pachop na ha, panggisa.
Pwede na po siya.
Oh, bibili, bibili ako ng...
Magkano?
two twelve, two ten na lang.
Sige, pasuyo na. Panggisa lang po ha.
Well,
Yun na yung light po natin.
Ayun oh. Oh, maganda oh. Susus, susuplete pa. Ate, magkano ang kilo ng manok?
Opo, one ninety na lang, sir.
one ninety?
Opo.
Wala, tinatanong ko lang, ang tagal ko hindi nakakapamalengke eh.
Opo. Balang bayan po ata kayo.
Ha? Halata ba? <laughs> Kaya minsan nagugulat ako sa presyo eh. <laughs> Ah, hindi na.
Kaya hindi niyo na po alam ang presyo.
Tagal na eh.
Opo. Mataas na po.
Nagbalik ba, nag, ano lang eh.
Ma'am, chicken, ma'am.
Huling uwi ko ay nung nag-lockdown.
Ah, one years na rin.
Ayun, sinusuplete na oh.
Magchi-chicken pa ba? Eh, kaka-chicken lang natin kahapon.
Wag na, wag na. Eh, pang ano yun, pang, pang tokwat baboy.
Pag, pag nag-swimming na lang.
Oh.
Ate, two twelve.
Ate, alam mo yung pwesto dito, bago pa ito maging bagong palengke, may nagtitinda ng longganisa, putlong sa harapan.
Oo, sa nga.
Hindi ko alam kung saan, saan na sila rito.
Sa baba, noong una. Ay, hindi ko po. Sa may malapit sa may kandihan.
At parang ang dami na nagtitinda ngayon eh.
Opo, iba-iba na.
Wala, hindi na rin niya alam eh kung saan nakapwesto eh.
Anong tinda mo?
Yung, dati di ba sa may, yung sa gitna ay kandihan?
Yung mga longganisa ho ba na longganisa na hamonado, corned beef, putlong.
Baka Ito, ito, ito. Yung dating hindi pa nababa, hindi pa nataas.
Oh, nasa, nasa labas lang siya.
Yung kaduluhan po, kaduluhan.
Kaduluhan. Ayun, buti mapapasyalan natin.
Sa Lucena po ba talaga kayo, kuya? Ano?
Oh, tubong Lucena ako sa Barangay siyete, sa Hollywood.
Ah, Shuttle.
Oo, Hollywood.
Lagos, Hollywood.
Hollywood.
Para lang mo.
Kami nuwebe.
Ah, nuwebe kayo.
Kami na may nuwebe. Opo.
Sino nang chairman sa Barangay nuwebe?
Si Di Makulangan po.
Si Di Makulangan.
Ah, hindi ko nakilala.
Radisson Di Makulangan.
Dating plan siya.
Hindi ko nakilala. Ah, dating plan siya.
Dati plan siya, opo.
Pinalta ni Di Makulangan.
Oo.
Yung may rice mill.
Bulaklak na saging.
Nakabili na si Ricky.
Bumili na si Ricky.
Ah, meron na?
Ano yun, ma'am? sixty po ang ganyan.
sixty? Eh, eh, ito ba tayo o ito?
Maharlika.
Yun na lang.
O yun na lang ganito.
Ito.
Mm.
Ito, kuya.
Yan, yung ganyan na lang. Yung malaki.
Yung
Ha?
Yung malaki.
malaki?
Ayun, paper plate ata ni ay na gano'n, no.
Kaya pili size yan eh. Yung may size yung baso niyan. Kung ilang ounce. Ba? Ayun oh. Lea! Yan, pwede na siguro yun.
Ayun oh.
Ito, Odney oh. Pwede na siguro to.
Dito, dito.
Bili na rin tayo mga gagamitin sa pang picnic.
Isa lang?
Uy, hindi gusto mo magluto ng ano?
Ilang five
Nang
Chicken, ng ano?
Dalawa.
Mushroom?
Ilan ba tayo na?
kaya ko.
fifty-seven.
Hindi lang naman ikaw kakain.
Anong anong lulutuin?
Makatikim kami. Luluto ako chicken mushroom, pwede ko pagluto.
Wala tayong chicken dun.
Ay di, oh, I don't mind.
Magluluto ka. Abi, bababa tayo ulit, bibili chicken.
Ayun na yung chicken, ah.
Ha?
Nandun na. Nandun na yung chicken na. Eh, kaya lang, hindi.
Ilang kilo?
Kaya lang.
Walang hindi na nakakasasarap eh.
Yun na nga, kaya nga, wag na.
Oo.
Yung ano. Sa ibang araw, bibili ako.
O sa ibang araw. Nasaan ang pinggan?
Magic sarap.
Yung pinggan.
Magic sarap yung mga rekado.
Ay, yung suka pala, Rick eh.
Okay, naglamig.
Meron na.
Meron na.
Ten magic sarap. Pang rekado.
Sige, samahan mo na. Magic sarap.
Ilan po na?
Bigyan mo akong atsuete pati.
Yan, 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 yan na.
Powder.
Oo, marami. Bibili ako ng maraming aesthetic powder din.
Oh. Ouche. Ah.
Anin mo?
Powder po.
Pang kare-kare.
Ikakari-kari ka? O, nasa ang kakari-karihin mo?
Hindi ngayon pwede tayong bumili kasi masisira.
Ah, okay. Okay.
Rekado lang. Ano yan, kare-kare, oh.
Isa lang, isa lang pwede.
Ano pa po?
Ah.
Diyan na lang.
Mayroon ka chin, ah ano, sibuyas meron ka? Na may nabili ka? May
May
Sa baba.
sibuyas.
sibuyas dito?
Sa baba.
Sa baba na.
Ay, sa baba na yun.
Cheese.
Hindi din.
Wala tayong lalagyan ng cheese?
Wala.
Spaghetti? O pansit tayo? Ay, bili tayo ng gusto mo nun.
Ha?
Tawag na.
Mga <laughs> kamatis.
Ano ka mamatisan mo?
Paksiw. Eh.
Langka.
Yan. Magagata kayo? Sorry.
Oh, eh, binila kayo nagbabantay ko. Bawang.
Magagata kayo?
Bawang. May bawang ka ba?
Sibuyas, ne.
Ayun nga.
Kinikilo ba?
Wala, wala.
Wala, te. Ano lang, mini saka ano.
Yay, timbang lang timbang.
Thank you.
Hindi ko.
Ano?
Kamatis.
Ano mo kamatis?
Pang tokwat baboy.
Ay, oo.
Oo, nilalagyan ko yon.
Oo. Wala bang pakpak na?
Nakapack. Eh,
Magkano ni is ano?
pa ano, kamatis.
Kamatis?
Go pumili.
One na one fourth.
Yung mga, wag yung malambot, yung wag yung may tama.
Kasing ganda.
Nakakapanibago na eh.
Okay na kaya to? One fourth.
O sige, okay na yan. Hmm. Nauuntihan ka.
Haluan mo ng ano, haluan mo ng tubig.
Ha? Nang? Hindi.
Kung gagata ka.
O, tara, let's go.
Pati doon. Ay, bossing ano po?
Yan lang, isang daan.
Yun, may dagdag pa.
Alin ang maigi dyan?
Are. Ay, dito ko pa, dito ko dinagdag eh.
Gaga.
Are na lang.
O sige, sige.
Ba't parang malalaki yun?
Are na lang po. May dagdag, may dagdag na rin.
O sige, yan. Sabi ni manager. O.
Dinagdagan ko pa.
Sasama ko lang sa ginataan langka.
Ay, sarap.
Ilagay na lang po.
Hmm.
Ah, diyan na lang.
<laughs>
Salamat.
Thank you!
Thank you po. Pare ko init.
Tara.
Hey.
Yan. Oh. Sanas. Ano to? Yun, oh, sampalok, oh. Grapefruit. Papaya. Ah, may honeydew rin naman, oh. Pakwan. Magkano ang pakwan? <coughs> Kalahating kilo, twenty-seven pesos. Avocado, mangosteen, mansanas. Oh, may durian.
Mga hinog na papaya, oh. Marinated na, oh. Marinated na beef.
Ano yung kakanin?
Ha? Hindi, marinated na siya, eh.
Ah, karne.
Ha?
Ganun. Tiran mo ako.
Loko. Sarap.
Ng oras ko.
Egg pie, oh yun, oh.
Nagawa tayo niyan.
three hundred pesos, egg pie.
Tara, drink ko.